Ang aktibidad natin sa umagang ito, mga kapatid, ay sa lalo po ikasisigla, ikatitibay ng mga kapatid sa mga kapisanan sila kabilang. Ang lahat po ng mga tagumpay na tinatamo po ng ating distrito, ito po ay para sa kalwalhatian at kapurihan ng ating Panginoon Diyos.
Ang Christian Family Organization. We acting together, INC forever. Christian Family Organization. We acting together, INC forever. CFO, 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 CFO.
Ang pagsamba po ng kabataan ay lubos po na nagagalak sa aktibidad na ito at nagpapasalamat po ako sa kapatid na Eduardo V. Manalo at sa kapatid na Angelo Eranio Manalo sa aktibidad na ito.
Christian Family Organization. We acting together, INC forever.
Sa araw na ito ay masayang isinagawa po sa aming distrito ang CFO Day na nilahukan po ng mga kapisanang pansambahayan at mga samahan sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Itong aktibidad na ito ay lalo pong nagdulot hindi lamang ng kasiyahan at kagalakan sa damdamin ng bawat nakipagkaisang kapatid, kundi ito po ay lalong nagdulot ng ibayong kasiglahan, katatagan ng pananampalataya, ang patuloy na pakikipagkaisa po namin sa lahat ng mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala upang patuloy kaming makapagdulot ng kasiyahan at kapurihan sa ating Panginoong Diyos.
Christian Family Organization. We acting together, INC forever.
Christian Family Organization. Be active together, INC forever.